Kumusta sa lahat? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo system, Guru Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong suriin ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. RYTM Pharmaceuticals, ticker, L I G M. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Hunyo pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets Organisasyon, RYTM Pharmaceuticals na bibilang sa subkategory Pharma Metabolism, tatlumpu't tatlo organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing na medyo kinatawan. Titignan natin ang order table sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus siyam punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus negatibo tatlo punto isa puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa isang minus na rating, siyam punto lima puntos para sa kumpanya, RYTM Pharmaceuticals. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya, RYTM Pharmaceuticals Incorporated at pagbabahagi ng subkategory, nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi, RYTM Pharmaceuticals Incorporated nagpakita ng dynamics na pitumpu't anim punto lima porsyento. Apatnapu't dalawa porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya, RYTM Pharmaceuticals Incorporated nagkakahalaga ng apat punto tatlo tatlo bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars limampu't siyam bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars zero punto zero dalawa bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na U S dollars labing isa bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars labing isa bilyon. Paghahambing ng market at balance sheet capitalization shares, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi RYTM Pharmaceuticals Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay pito punto tatlo walo walo percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto isa pito pito porsyento. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus isa puntos.
Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na U S dollar zero punto dalawa lima siyam bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay isang libo tatlong daan at animnapu't isa porsyento ng equity. Ang resulta para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang ratio ng presyo ng stock ng kumpanya sa mga kita nito ay zero. Average sa subcategory zero. Pagsusuri ng presyo ng merkado sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars isang daan at pitumpu't apat milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay tatlumpu't isa punto pito. Ang average sa subkategory ay labing isa punto isa. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa mga ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at apatnapu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang marginality ay minus isang daan at dalawampu't pito punto isa percent, na may average sa subkategory na minus limampu't anim punto anim percent. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay tatlo punto lima isa siyam porsyento, na isa isa zero porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay labinlima libo tatlong daan at labindalawa thousand dollars. At para sa subkategory pitong libo dalawang daan at siyamnapu't apat thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay minus anim na daan at labing apat na punto lima libong dolyar. Na may average para sa subkategory, minus tatlong daan at pitumpu't dalawa punto siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars apat na daan at walumpu't tatlo libo.
Sa subkategory na anim na daan at limampu't siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay walo punto pito porsyento, na may average para sa subkategory na labing isa punto lima porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing apat na nagpapakita ng antas na animnapu't apat porsyento para sa kumpanya, Reyes Pharmaceuticals Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang limampu't anim porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars animnapu't walo punto isa dalawa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walumpu't tatlo punto apat tatlo. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga pagbabahagi, Reyes Pharmaceuticals. Sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Upang buksan ang isang pagbagsak sa U S dollars animnapu't walo punto isa isa bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ginawa ang valuation ng kumpanya gamit ang index valuation approach ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa limampu't walo punto apat dalawa. Ang stop loss ay nakatakda sa pitumpu't pito punto walo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Hulyo zero pito, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, M E S E, ay magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng help system, GURU.Markets.